Ang kulay ng octopus ay maaring mag-iba-iba, depende sa uri ng octopus at sa kanilang kapaligiran. Ang ilang uri ng octopus ay nakakapagpalit ng kulay upang magkunwari o magtago sa kanilang kapaligiran. Ang mga kulay na maaaring magamit ng octopus ay maaaring maiba-iba, depende sa kanilang kinikimkim na kulay sa kanilang kapaligiran.
Deba.
Ang ilang uri ng octopus ay maaaring magpakita ng mga kulay tulad ng brown, puti, asul, pula, o berde.
Ta.
Ang pugita o octopus ay isang cephalopod na naninirahan sa mararaming iba't ibang rehiyon ng karagatan, lalo na ang mga hanay ng mga baklad.
Na.
Sa kalahatan, may tatlong daang kinikilalang uri ng pugita.
Sa. Ta.
Nalagpas sa isa sa ikatlo sa pangkalahatang bilang ng mga kilalang uri ng mga cephalopod. Bilang mga matatalinong hayop, pugita ay eksperto pagdating sa camouflage.
Ang
Ito ay may abilidad na iangkop ang kulay ng katawan sa kanilang kapaligiran.
Marahil dahil ito sa panahon ng ebolusyon upang maiwasan ang mga mandaragit.
Dahil sa kanilang malambot na katawan, silang magtago sa mga maliliit na butas.
May abilidad
Bilang mga solitaryong mga hayop, mga pugita o octopus ay nabubuhay karaniwan ng mag-isa.
tas. Ang